Yan, farmers. Good morning, mga farmers. So ito. Tapos po natin nag-transplant ng labanos. Kita nyo po mga farmers yan. Transplant po natin. Pangit po ng kanyang mga dahon pero okay lang. Kasi sabi ng amo, hindi daw lalaki yung bunga niya kapag hindi malalim yung pagkakalagay po, no. So transfer po natin yan. Eh yan, shoutout po sa mga farmers po dyan sa Pilipinas at mga OFW na kagaya ko. So ngayon, meron pong nagtanong po sa akin, isa pong subscriber po natin o follower po sa bago lang po dito sa Facebook page po natin. Eh, nagtanong po niya ay, "Sir," sabi niya, "paano po mag-apply bilang isang hardinero dyan sa Hong Kong?" sabi po niya sa akin. And siya po ay ex-abroad, 3 years and 8 months po siya sa bansang Saudi Arabia. So, ako, before pa ako nakapunta dito, may kumontak po sa akin. Sabi ko nga sa'yo, sir, ano pangalan nito? Sa yung comment po dito, yan, papakita ko po sa inyo yung message po niya. By chance po yung pagpunta ko po dito, no? Meron pong kakilala na naghanap ng hardinero. So, ako po ay hindi po kasi baguhan din po, ano. 6 years din po ako sa bansang Taiwan, sa factory. So, napunta po ako dito dahil may kumuha po sa akin bilang isang hardinero. And hindi lang po hardinero na po yung ano dito pag nandito ka na. Siyempre, pwede ka rin nilang gawing houseboy. And napakaswerte ko kasi may kumuha sa akin at ito yung trabaho ko po dito araw-araw. So itong garden ko po ay garden po nila ay hindi po siya yung typical na garden po na nakikita nyo direct sa lupang pagtatanim. So dito po ay nakapaso-paso. So nakatira po ako dito sa rooftop po nila and meron po silang mga tanim dito. So yung mga tanim ko po dito ay mga kamatis. Halo-halo, may kamatis, may pinya, at kung ano-ano pa dito. Yung green leafy, yan, like labanos, parsley, coriander, mga halo-halo po. Pero pinakagusto po ng amo ko yung kamatis na yan, namumunga. Kita nyo na po yan, oh. Oh, dami bumunga. And kamatis tsaka yung ano, flower po ng mga rose. May iba-ibang klase po ng flower. So, mayroon pa akong sinend po sa akin na video na pinag-aaralan ko po yung pagtatanim pa dito. Na hindi lang basta pagtatanim talaga mga farmers. So, ako po ay dumaan po ng training po sa ating sa Manila po, ano. Pero hindi po sa training ng paggagarden ha. Sa normal po na ginagawa po ng mga pupunta ng Like dito, Hong Kong, Saudi, kung saan man pong bansa. So, yung pagluluto, mga ganun, dun po mga farmers. So, yan, nasagot ko po ano, kung paano pa ako nakapunta po dito sa bansang Hong Kong as hardinero. So, kung ano pa ako ti all around, kumbaga, hindi lang hardinero. So, marunong din po kasi ako mag-drive. So, later on, makita natin kung paano. Mga susunod po na vlog po natin. So, yan, maraming salamat po sa lahat po ng mga farmers dyan at mga OFW nakasupport po sa ating vlog. Hanggang dito lang po mga farmers. Muli po, bye-bye.